Patuloy ang dating ng mga nakikiramay sa huling araw ng burol para po kay Rio Bianca Ramirez, ang high school student na namatay sa kanilang field trip sa Tanay, Rizal. May live report si Athena Imperial. Athena.
Yes, Igan, sa huling araw ng lamay ng 14 na taong gulang na si Rio Bianca Ramirez o Kakay ay inabutan naming nagbabantay ang dalawa niyang kapatid na sina Ria at Raymond. Habang nakabantay ang magkapatid sa labi ni Kakay, patuloy ang pagtugtog ng mga kinahihiligan niyang musika noong nabubuhay pa siya. Ayon sa mga kapatid ni Kakay, hindi pa rin makapaniwala ang pamilya Ramirez sa sinapit niya. Araw-araw daw dumadalaw ang mga kaibigan at kaeskwela ni Kakay, pati mga guro at administration staff ng Holy Spirit Academy of Malolos, kung saan nag-aral si Kakay mula kinder, walang patid ang ipinakikitang suporta. Bumuhos din ang mga bulaklak na inialay kay Kakay mula sa Holy Spirit Academy at Department of Education. Igan, magkakaroon nga daw ng misa ngayong araw at bukas nakatakdang ilibing si Rio sa Bulacan, Bulacan.
Maraming salamat, Athena Imperial.